Ito yung pangalan ng timing belt na binili ko. Ayan. Ayan. Ito yung brand niya ng Toyota. So ito yung ikinabit ko na maayos siya, matibay. O, doon sa mga nagtanong kung anong timing belt ang inilagay ko rito sa aking Toyota 2L diesel engine. O, ayan. Matibay siya. At hindi ito yung palatandaan na dapat na magpalit ng timing belt kung ito yung na ano na, na hindi na mabasa o nagasgas na, hindi ito yung palatandaan. Kasi may mga brand na talagang matibay na maayos na maayos pa ito, pero yung ilalim hindi na maganda. Okay, ganun lang yung katanungan sa akin na kung anong brand yung ikinabit ko dito sa aking Toyota 2L diesel engine. Okay, ganun lang. Thank you.